Hello guys! Ako po ay narito para po magpasalamat sa inyong lahat. At ako po ay inyong tinangkilik ang aking mga videos. Ako po ay inyong sinuportahan. Ako po ay inagapayan ninyo sa lahat po ng, ng aking real friends, sa, sa lahat po ng tumulong sa akin. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat, lahat, lahat po. Maraming maraming pong salamat.
A few moments later.
Uh, congratulations, Miss Les Brown, sa monetize mo. Congratulations and Happy New Year. Ano kuya?
Hello, Lady Boss. Ako'y bumabati sa iyong pag-angat ng iyong YouTube. Keep it up and God bless. Peace.
Hello, Miss Les Brown. Congratulations. All the good in the world. Congratulations and God bless po.
Uh, congratulations, Lady Boss Brown, sa mga YouTubes mo, sa mga likers mo. La, dito lang po kami, mga real friends mo. Lagi sumusuporta sa'yo kahit busy, pero andyan pa rin sa'yo. Sana patuloy mo yung ginagawa mo hanggang masi- mag- masikat ka. Uh, sa ulitin, Ladies Boss Brown, congratulations sa'yo.
Hello, Madam Liz Brown, Lady Boss. Uh, congratulations sa nagiging napakalaking opportunity na dumating sa'yo. Uh, maraming maraming salamat sa lahat ng tulong na binigay mo. Tsaka sana hindi ka makakalimot kung saan ka man mapupunta, sa lalo na sa pagiging maba- magaling mo ng YouTuber. Uh, congrats again and wishing you all the best this year twenty twenty-one. Sana hindi ka magbago. And dito lang kami nakasuporta sa iyo. Uh, lagi kang mag-iingat, tsaka more more blessings to come.
Congratulations to Lady Boss Brown. More powers to your YouTube channel and more success, more happiness. And thank you po sa lahat ng mga tulong mo sa amin, sa mga career friends mo. Sana po huwag ka po magsawa. At sana marami pang blessings na dumating po sa iyo and sa family mo. Maraming maraming salamat po. Happy New Year!
Hello po, Lady Boss Brown. Congratulations po. Happy New Year. Sana patuloy kang gumawa ng video at mayroon kaming subaybayan. Thank you.
Congrats, Lady Boss Brown. Keep it up. You deserve na maging YouTuber. Push mo yan.
Hi Ate Les, congratulations para sa iyo. Sana hindi, hindi ka magbabago sa iyong mga pagmamahal sa mga fans mo. Ah, sana lahat-lahat eh, hindi ka mm, hindi ka magbabago sa pamimigay ng mga premyo sa mga lahat ng mga ka-F B mo, ka-YouTuber mo, at sa mga, especially sa mga ka-G C kasi matagal na tayo magkakasama. Ah, thank you pala at Merry, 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 Merry Christmas at Happy New Year!
Evening, Miss Liz. Ah, congratulations po sa mga videos nyo. Ah, patuloy po akong manunood at tatangkilik sa mga videos nyo. Congratulations po again. Happy New Year!
Hello, Lady Boss Brown! Sobrang tuwang-tuwa ako nung una kong nakita yung una mong commercial. Congratulations sa'yo. Sana hindi ka magsawa dahil hindi rin kami magsasawang sumuporta sa mga videos mo. Good luck!
Congrats, Ladies Brown, and happy happy all real friends. Sana hindi tayo magsawa sa lagi nating pagpa-group chat, lagi tayong nagko-comment, bawal lang ang yung mga rules, kailangan sundin natin. Lahat po ng bawal kailangan dispatsahin natin kasi two thousand twenty-one na. Congrats, Ladies Brown ulit and happy happy new year, boss.
Congrats, Mama! Lady Boss Brown. Thank you. Thank you sa paghanap buhay para sa mga kapatid ko. Congrats, Mama. Love you. Mahal na mahal ka namin magkakapatid. Mm.
Hello. Uh, I would like to congratulate Miss uh, Lady Boss Brown sa iyong success sa mga video mo na nakakuha ka na ng time kay uh, sa YouTube. So, sana maging successful ka pa at uh, makakatulong sa marami, lalo't higit sa iyong pamilya. Congratulations! At sana'y maging Mas marami pang manonood at makikinabang sa mga videos na pinapalabas mo. So, kumusta na lang at uh, regards sa mga ginagawa mo sa iyong pamilya. Sana ay patuloy kang magiging matulungin sa ibang tao. Salamat.
Congratulations, Ma'am Lance Brown.
Ay, ano, ano ba talaga?